Meron ka palang bisita. Kaibigan mo daw.
Sino raw?
Hey, Carlos. How are you? Did you miss me?
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang magandang balita nga ang makakarating kay Giselle Tanyag. Ito ay matapos ng ilang araw pagbabantay kay Dax ay tuluyan na nga itong nagising. Gusto sana ni Zoey na kontrolin at kausapin si Dax na wag nang magsalita laban sa kanya at kay Moira, subalit nauna na nitong gustong kausapin si Giselle Tanyag. Alam din naman ni Giselle Tanyag na gagawa ng paraan si Zoey dahil anak nga ito ni Moira. Samantala, habang nasa loob nga ng kwarto ni Dax ay masinsinang ang kinausap ni Giselle Tanyag ang binata. Sinabi ni Giselle Tanyag na isa sa ilalim niya sa Witness Protection Program itong si Dax kung sakasakali nga na magsasalita siya. Ayon nga sa binatang si Dax ay hindi lang naman talaga si Moira ang dapat sisihin, kundi pati na rin si Zoey Tanyag. Ayon sa kanya ay ito ang tumulak sa matanda sa bangin. Hindi naman nagtaka si Giselle Tanyag at napaisip siyang matagal na talaga na totoo ang kanyang hinala, subalit wala siyang ebidensya. Ngayon nga na pumunta si Zoey sa kwarto ni Dax ay isang malutong na sampal nga ang binigay sa kanya nitong si Giselle at sinabi niyang ang lakas ng loob nito na pumunta pa sa kwarto ni Dax o pumunta sa Apex Hospital, gayong isa pala ito sa mga dahilan kung bakit comatose ngayon ang matandang si Don Pepe. Nagmamaang-maangan pa nga itong si Zoey Tanyag, subalit wala na nga siyang nagawa dahil hindi na naniniwala sa kanya ang kanyang kinikilalang tatay na si Dr. Tanyag at maging si Giselle Tanyag. Hanggang sa tinanong nga siya ni Giselle kung ano ba ang dahilan nito kung bakit niya nagawa iyon sa matanda, gayong itinuring naman siya nitong tunay na apo. Iyak nang iyak si Zoey at sinabi niyang hindi totoo ang pinaparatang sa kanya. Subalit ayon kay Dax ay marami siyang ebidensyang makapagtuturo dito. Nagustuhan mo ba ang kwento? Comment mo sa ibaba kung taga saan ka.